Tulong ng mga posisyong ito para maibsan ang mababang attrition ng health worker profession.
Maraming maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa binigay mong hapunan sa amin.
Ang isa po ng mga top priorities ng nurse ang isang therapist, marami pong inaalagaan ng mga Pilipino yan.
Bago luto, kanin. Ano pa? Ito, piritong kalaso.
Makadagdag lang po tayo ng maitong tens, better kung hundreds, malaki po yung maitutulong sa ating mga bansa situation.
So, hindi sila sunog kasi nga Sister Baby ang dumali. Pag ako dumali dyan, medyo sunog ng kaunti yan.
Ang 48-year-old na si Edelisa, ng makahanap ng trabaho bilang nursing attendant sa Pilipinas.
<laughs> Yan ay bigay ng ating Panginoon Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka, in verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw.
Aminado kasi siyang sa kanyang edad, mahirap nang makahanap ng trabaho sa ibang bansa at malayo sa pamilya.
Kaya ipinakikita lang ng Panginoong Yesus ng kinakain nating mga tao sa buong mundo, basta may buhay, galing sa Panginoon Diyos.
Kahit ako nito, talagang Matapos ko yung mga anak ko.
Amen.
Hinihikayat din ng DSH na kumuha ng civil service exam ang mga aplikante.
God is good all the time. Okay, kain na po tayo.
Pero bukas pa rin sila na kunin ang detalye ng mga hindi pa nakakapag-exam para sa ibang posisyon.
Kain.
Ang mga board passer naman, maituturing ng civil service eligible. Patuloy na hinihikayat ng Department of Health ang publiko na pumasok sa government service at magsilbi sa bayan.
Ano sinasabi mo?
Bukod kasi sa malapit ka na sa sarili mong pamilya ay tinitiyak din nila na competitive ang sweldo at maganda ang benefits pagsapit ng retirement.
<laughs> Malutong, crunchy.
Rafael Bosano, ABS-CBN News.
Inalerto po ng Philippine Embassy sa Washington ang Filipino community sa US kaugnay ng mga maling impormasyong kumakalat sa social media na naghihigpit na umano ang US sa mga dual citizen at green card holder.
Meron siyang harina.
Sa isang advisory, nilinaw po ng embahada na walang binago ang pamahalaan ng Amerika sa mga polisiya tungkol sa dual citizenship o lawful permanent resident travel rights. Ayon sa embahada, nagdulot ng pag-aalala sa Filipino community sa US ang mga nasabing misleading information sa iba-ibang online platforms. Nanawagan po ang embahada sa mga Pinoy na huwag nilang isuko ang kanilang Philippine citizenship base lang sa social media content, lalo sa itong legal action na hindi na mababawi. Hinikayat din ng embahada ang mga Pinoy na mag-verify ng mga impormasyon sa mga official government sources, huwag mag-share ng mga di na-verify na content at i-report ang mga maling impormasyon sa platform kung saan ito lumabas. Mahalagang maalagaan ang isang ina simula sa kanyang pagbubuntis hanggang makapanganak para masiguro ang kanyang kaligtasan at ng kanyang magiging sanggol. Kaya isang Regional Buntis Summit ang idinaos ng DOH Calabarzon at TV Patrol Lingkod Kapamilya sa bayan ng Majayjay, Laguna para matiyak na healthy ang magiging delivery ng mga benepisyaryo.
Bakit?
Eh, pagka gano'n, hindi ka na pwedeng bigyan nito.
Dinadala ngayon ni Renelyn sa sinapupunan ang ikaapat niyang anak.
Gusto mo ito, kalaso?
Kwento niya, isa sa lagi niyang iniisip ay ang mga gastusin sa pagbubuntis dahil may kamahalan ang ilang aspeto nito, tulad ng konsultasyon sa doktor.
Ha? Matinik, mahirap. Si Winter ang kinakausap ko.
Kaya nang malamang may idaraos na buntis summit sa kanilang lugar, ay hindi na ito pinalampas.
Sinasabi ko kanya, di sa pwede.
Wala po akong trabaho, asawa ko lang po, farmers po.
Kalaso, may pagkain siya, o seafood eh.
Minsan po, ano lang, sideline, sideline. Mahalaga pong magpa-check up para po sa pagbubuntis, lalo na po, di mo alam kung ano po nangyayari sa loob ng baby mo, sa loob ng tiyan.
Kabado naman ang first-time mom na si Maricel kung kaya't gano'n na lamang ang kanyang paghahanda para sa kanyang panganganak.
Ayun, nandito siya, oh.
Unang-una po, check up. Magpa-check up po, buwan-buwan daw po punta po ng center para po maingatan po yung kalusugan ng bata sa loob ng tiyan.
Palagay ko gusto nila magpabuhat. Ito, maano ito eh.
Para po maingatan yung mga bawal.
Kasi bata pa lang, isang taon.
Kasama sina Renalyn at Maricel sa mahigit 100 buntis na inalalayan ng DOH Calabarzon TV Patrol Lingkod Kapamilya at iba pang mga organisasyon na mabigyan ng libreng tulong medikal na may kaugnayan sa pagbubuntis tulad ng ultrasound, dental consultation, prenatal at postpartum check-up.
Kaya malapit siya. Kung anong gusto mo? Meron siyang dog food, kumakain siya kanina. O yan, kinalong na kita. Paano naman ako kakain nito? Ay, tagasan talaga kita.
Nainganyo po yung lahat ng mga buntis ngayon na magpa-check up dahil po isa nga po sa rason ay yung kanilang pinansyal na problema. Unang-una po, hindi naman po lahat ng buntis nakaka-avail ng ultrasound, laboratory, CBC, pap smear dahil po sa kahirapan ng buhay.
Ito, ganito gusto niya. Pagbuhat.
Maibigay po natin yung tinatawag natin na kalidad na pangangalaga sa ina para nga po masiguro natin yung sanggol po nila ay talagang malusog at may garantiya na healthy po talaga sila paglabas.
Picture, siguro yung gusto niya. O, pakita mo nga daw yung laki bibig.
Samantala, binigyang parangal naman ng DOH Center for Health Calabarzon ang inyong TV Patrol Lingkod Kapamilya sa pagiging katuwang ng kagawaran sa kanilang mga programa at advokasya.
Yung laki bibig mo. Bait. Sityo siya.
It has been almost 2 years na, no? Yung ginagawa niyo na pinapakita niyo po na kayo ay naniniwala dito sa programa na to, ang kahalagahan ng screening ay isang malaking bagay, lalo na sa mga komunidad na hindi masyadong nakakarinig na wala sila sa health services.
Hindi kita pwede subuan ito, isda ito.
Maraming salamat po sa ipinagkaloob ninyong pagkilala sa TV Patrol Lingkod Kapamilya.
Inilabas na ang trailer ng season finale ng Incognito na kinunan sa Marawi City. Wala nang atrasan ang contract sa kanilang final mission. Nagpapatrol, Ana Cerezo. Ito na ang simula ng katapusan. Ang Incognito, The Final Mission. Mas Hindi pa ang bakbakan dahil dito na ibinuhos ng Contracts ang lahat ng natutunan nila mula sa mga show.
Every mission, habang tumatagal, mas nagiging close yung buhay dito. Not only the actors, but also the production. Sa finale, I think dito talaga nagbuo lahat ng mga, kumbaga lahat ng binubuo ng grupo namin. Dito namin lahat nabuo, dito namin nabuo.
Mula sa bawat eksena on-screen hanggang sa mga personal na kwento ng cast sa likod ng kamera, sinasalamin ng Incognito ang tunay na kahulugan ng samahan at pangalawang pagkakataon.
So alam naman natin yung pinagdaanan ng superstar cast natin. So hindi kami lumayo sa tunay na buhay. Instead, lumapit kami.
Sobrang minahal ko itong mga tao. Sobrang, sobrang. Gagawin ko lahat para sa mga lahat.
Para naman kay Baron, nakahanap siya ng redemption sa Incognito.
First show na natapos ko na medyo yeah, so first show talaga ipagmamalaki ko na hindi ako pumasok sa trabaho. Dahil nakaka-addict yung ganong feeling na I'll be reaching for that goal.
Binahagi naman ni Maris Racal na nagsilbing liwanag para sa kanya ang action series.
Now that we're saying goodbye, I just want to say that making this series, making Incognito has saved me. You have no idea how much it saved me and paano ako nag-grow.
Gayon din kay Daniel na sinabi, pinakamagandang desisyon niya ito, lalo na dumating ito habang may pinagdadaanan siya.
Alam natin ang pag-aalinlangan ko, bakit natin ito sinimulan <laughs> bago ko tanggapin ito dahil wala eh, nandun ako sa, yung panahon ko, nandun ako sa punto ng buhay ko na ako ay gulong-gulo at litong-lito.
Marami rin anya natutunan ng cast sa kanilang mga karakter.
Iba yung love yung pag gusto niya yung tao, talagang love niya. Bibigay nila. Sasalo sila suntok.
Letting go, when you see how much holding on to something was actually holding her back.
Bukas ang produksyon na ituloy ang misyon sa posibleng spin-offs at bagong season. Ana Cerezo, ABS-CBN News.
Congratulations.
Sinong graduate?
Incognito. Ay, graduate. Graduate na rin naman.
Congratulations sa lahat ng artista ng Incognito.
Galing nila.
Kala ko may nag-graduate.
Gagraduate na nga, matatapos na eh.
Boses mo, alagaan mo. Salabat, salabat ang katapat.
Huwag naman. Huwag naman. Huwag po.
Alam Mukhang iniwasan na yan sa video ko. Huwag mo kinakanta rin.
Hindi kasi pinaparin.
Dahil nandito na.
Hindi.
Oh, pero pag magaling naman kumanta.
Kaya nga eh, nagsisimula pa lang kami eh.
<laughs> Edit yun na natin.
Ayun, pahinga, pahinga.
Ay, at yan po mga balita binantayan namin para sa inyo. Tuloy-tuloy po ang pagpapatrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live at A2C. Ako po si Alvin L. Chico.
Para sa iba pang balita, mag-log on sa abs-cbn.com. Napakikinggan din ang TV Patrol sa DZM, DZM, gusto mo, DZMM, yan, DZMM, Radyo Patrol 630. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Sembrano.
At sama-sama pa rin tayong gabi-gabi sa All TV. Ako naman po ang inyong kabayan, si Noli De Castro, sa pangalan po ng ABS-CBN News in the service of the Filipino. Maraming pong salamat at magandang gabi. Bayan.
Ng Sabado at Linggo. Yan ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Happy weekend at ingat sa pag-iingat.
Sa pagbabalik ng TV Patrol, gobyerno ng Australia hindi kukupkupin si dating Pangulong Duterte sakaling payagan ang kanyang pansamantalang paglaya. At mga ninakaw na kable ng NCAP CCTV, ibinenta ng bagsak presyo sa junk shop.
Okay.
Tuloy-tuloy pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol!
Like, share kayo mga nasyaran, share nyo po sa iba. Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. O, kaluguran Kapampangan, may nga ko pong hapunan, hindi kayo, may nga ko hapunan.
Good day for a Bad day for a Maka-dandruff yan.
Nung ali pa, mga anak ko po. Uli nga ko, yari na ako, siyempre.
Mag-Head and Shoulders every day.
<laughs> Share, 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 share.
So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders.
<laughs>